What's up, madlang people? Nandito po tayo ngayon guys sa taniman. Bisitahin po natin mga ka-idol yung ating taniman. Ayan. Yan po guys yung mga sitaw. Ayan. At yan po yung kanilang mga gagapangan o tinatawag nating balag. Diyan po sila guys gagapang kapag ka, um, malalaki na sila. Ayan po. Maliit pa lang po yan mga ka-idol pero naka-ready na po yung gagapangan nila. Ayan. Ang lawak po niyan mga ka-idol. Saka dito guys hindi mahirap magdilig kasi malapit po siya sa ilog. Katabi po siya ng ilog kaya uh, mas maganda po yung tubo ng mga pananim. Tsaka hindi po mahirap diligan. Yan po yung mga kamatis guys. Sitaw. Ang tataba po mga ka-idol ng pananim dito in fairness. Ayan, sana po mamunga po silang lahat. Tanim po ito guys ng aking father-in-law. Tumutulong-tulong lang kami dito mga ka-idol ng partner ko. Minsan kapag ka hindi po kami busy. Yan po yung mga kamatis guys. Nag-uumpisa na po silang mamulaklak. Tapos yung iba po may mga bunga na po sila pero maliliit pa lang mga ka-idol. Ang gaganda po ng ano. Ang gaganda po ng tubo nila mga ka-idol. Ayan ah. Napaka-healthy. Ayan. Tsaka yung kalabasa po, nag-uumpisa na rin po siyang mamunga. Ayan guys, maliliit pa lang yan. Sana mabuo po yung kanyang ano, yung mga maliliit na bunga. Ayan mga ka-idol. Ayan. Sana mabuo yan para ayos. Guys.